Back pose.
Tulang pa mo, Neche! Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Bakit feeling ko po ang tagal na nating di nagtitinda ng maha? Ayan, for today's video, meron po tayong bentang maha at saka pansit palabok. Meron din po tayong spaghetti, no, mga kasawlo. Ayan, sinangkapan ko na po yung maha. Siyempre, kailangan po nating unahin yung ating maha kasi papatigasan natin yan. Sana all. Feeling ko po yung last tinda natin ng maha nung bagong magmahal na araw pa. Mahal na araw ba yung tawag doon? Basta yun po. So ayan, paluto na po yung ating maha, no? As usual po na ginagawa natin. Yung ginagawa ko po pala sa maha para hindi siya agad tumigas pag ilalagay natin siya sa ating mga styro. Ayan po, nilalagay ko siya sa pinakamainang apoy kasi po yung maha madali po yang tumigas. Kaya hindi ko siya sinasarado yung apoy, hindi ko pinapatay yung apoy. Yung ginagawa ko po, eh, nilalagay ko siya sa pinakamainang apoy habang sinasalin ko po yung maha sa ating mga styro. At ayan, nagluluto na pala tayo ng ating spaghetti sauce bago tayo magluto ng palabok sauce. Kasi po, sinaserve ko po yung spaghetti sauce ng hindi na po mainit. Bale, yung bagong luto po yung ating pasta pag i-deliver na natin yung ating spaghetti. Kasi naman po mga kasawlo, madaling masira po yung spaghetti sauce lalo na pag mainit na kulob. Mainit pa, tas kukulubin mo po, madaling mapanis po yon. At nilalagyan po natin ng kamatis yung ating spaghetti sauce, kaya ganyan po yung ginagawa ko. Ganyan lang po, sinasangkapan lang din natin siya ng, ayan, Filipino style pa rin yung gamit natin na spaghetti sauce. Naglalagay tayo ng ketchup at paminta, asin, ginisa mix, yun po. At naglagay din po pala ako ng condense dyan. Tapos, isi-simmer lang natin siya ng mga 15 minutes over low heat. At pagkaluto naman po ng ating spaghetti sauce, ayan, isinunod ko na po yung ating palabok sauce. Grabe po sa sahog yan mga kasawlo. Hindi po natin yan titipirin sa giniling na baboy. Para naman po pala hindi madaling masira yung ating palabok sauce, gisain lang po natin yan ng maigi mga kasawlo. Tapos, ginigisa ko po yung baboy niyan, yung giniling na baboy, tapos hahanguin ko po yung mga 3/4. Yung 1/4 po, itatagan ko dyan para sa sahog po sa ating palabok sauce para meron silang nakakagat-kagat. Pero marami pa din po yung nilalagay natin na giniling na baboy na pang toppings naman po.
So ayan no, luto na din po pala yung ating palabok sauce at ganyan po yung consistency na kailangan natin para sa ating palabok sauce kasi lalapot at lalapot pa po yan pag lumamig po. At sa mga hindi pa po nakakatikim ng ating palabok, ayan, baka naman po pwede po kayong mag-order. Sabi po nila masarap. Sabi nila, no? At ayan po, habang nagpapakulo naman po tayo ng tubig para sa ating pasta. Mga 12:30 na po yan. Ayan po, at kakain muna ang malago. Gandang-ganda ako sa sarili ko dyan, kaya hindi ko siya pinas forward. Ha! Ang kapal ng mukha. Di na nahiya. Ayan, bali, bumili lang po pala tayo ng lutong ulam sa Porac po. Kaninang namalengke tayo. Isinabay na natin. Kasi po, syempre tayo lang yung nagluluto ng mga meriendang paninda po natin. Tapos, tatlo pa yung linuto natin ngayon. Kaya, bumili lang po tayo ng lutong ulam para hindi po masyadong madami yung obra natin. Obra! At sa ating spaghetti po, ayan, nag-upgrade po tayo ng per tub. Kung dati po sa styro natin nilalagay yung ating spaghetti, kaso natatapon po, ayan, nilagay na natin siya sa ating tub. Bale, kung dati po sa styro ay 60 pesos po siya. Ngayon, sa tub po ay 70 pesos na po siya. Tapos, nagdagdag po tayo ng 15 grams per tub po ng ating pasta. At ganyan po kadami yung sahog sa ating, kita nyo po, madaming sahog po sa ating spaghetti. Sahog pa lang po, sulit na po yung ibabayad nyo na 70 pesos. Tas pag ibubuhos nyo po yan sa plato, makakakain po yung dalawang katao. Basta sakto lang po yung pangkain nyo or saktong hindi po kayo matalik mangan. Ano yung matalik mangan? Yon. Basta hindi po kayo matalik mangan. <laughs> Ulit-ulit. At pagkatapos po natin yang, ay nilagyan ko po pala yan ng cheese sa itaas. Tapos pinalamig ko po muna ng konti bago natin siya takpan para hindi po siya makulob at mag-moist. Ayan, gumawa po pala ako ng isang combo. Ayan, tinanong kasi ni sis, nakalimutan ko yung pangalan, Sweet Mary Jane yung sa FB niya eh. Ayan, kung pwede daw ba yung combo ng spaghetti at saka maha. Pwede po. Ayan, gumawa ako. Tsaka para may pang-picture na din po tayo. Bali, 80 pesos naman po pala yun na benta ko. At ayan po, ganyan po pala tayo pag ginagawa po natin yung palabok natin. Talagang mano-mano po, isa-isa po talaga yung paggawa natin ng ating, yung sauce at saka yung paglaga po ng ating, yung pagluglog po ng ating pansit, ganyan po. Ayan, tignan nyo na lang po. Sawsaw ko siya sa kumukulong tubig. Tapos, ipapatiktikan ko po yan, no, mga kasawlo. Tapos, yung hawak ko po na tub na yan, lalagyan ko po siya ng sauce sa ilalim para wala pong kabitin yung sauce nyo. Tapos, patiktik po natin ulit yung ating linuglog na pansit bihon at ilalagay ko po siya ulit sa ating tub. At pagkalagay po niya sa ating tub ay lalagyan ko po ulit yan ng ating palabok sauce na, mga kasawlo. Tapos, sinasangkapan ko po yan or nilalagyan ko po yan ng topping sa ating working space dito sa ating dining area. At ayan po yung dalawang pick up po ni Zenon. At ayan po yung mga first batch na pa-order at second batch pa po. Tapos nagluto pa po tayo pag-uwi natin galing mag-deliver. Bale, yung dineliver na first batch at second batch ni asawa ay hindi na po ako sumama kasi nga po nagluluto pa tayo or gumagawa pa tayo ng pansit palabok. Sinasangkapan pa po natin yung mga second batch at third batch na i-deliver. Bale, sa fourth batch na po ako nakasama kay asawa. At maraming salamat po sa mga umorder ngayong araw na, mga kasawlo, lalo na po yung mga repeat customers natin. At pakinggan niyo po muna yung aking Kapampangan accent.
Tao po! Hihi! Naka-video ka! <laughs> Naka-video ka! Bigyan mo ako! <laughs> Ay, wa, pigigisan da la. Abe ku, anggang ganing aldo la, ngungus-ngus nila kaduang ibain. Ba, o, tina ku na ning order na la mo, mekay. Tila buyu. O, di ba sabi ko, manghingi pa tayong merienda dito. <laughs> Nag-order yan, pero manghingi tayong merienda. Ali, buri ku, video da kayu, ay, kasi siklod. <laughs> Sige, abe, sige. Anting hotdog, ay, anting donut.
Alaman.
Loka?
<laughs> Kukot na nga da ka mo.
Aray, penyuno da katamu. Sinuno po tayo, no? At si Ryan kay Cha, meg-deliver ya. Anting donut!
Donut.
Alya pala maka-play. O, yan, ulitin natin. Ayan, binigyan tayo ng candy.
Ayan, hindi po kami nag-aaway, no, mga kasawlo. Ganun po talaga yung magsalita yung mga Kapampangan. Alam niyo yung tipong parang nasa kabilang bundok po yung kasalitaan nyo. Pampapresko din po yung binigay na ice candy ni Ating Malo at last na i-deliver natin ay yung kay Miss G na repeat customer po natin from Palat. O yan, datdeng, ebidensya po, no, na inilagay ko sa ref yung order ni Yaya kasi wala sila. Nasa Kaskas sila.
Uy, Cha.
God bless us all po. Bye!